Magandang araw po sa inyo. Ako po si Ashley M. Rabe, nakatira sa Lusok, Santa Cruz, Marinduque, 23 taong gulang, nakapagtapos sa kursong Civil Engineering sa Marinduque State College noong 2026. Masasabi kong kahinaan ang pagiging baguhan pa lamang sa pagpasok sa realidad ng trabaho ng isang civil engineer dahil ito ay may kalakip ng mas malaking responsibilidad kaysa noong estudyante pa lamang ako. Ngunit tinitiyak ko na madali kong matututunan ang mga bagong patakaran dahil ako ay pursigido na matutunan ang mga bagong skills at requirements na meron ang posisyon na ito. Ninanais ko ang posisyong ito dahil naniniwala ako sa mga layunin at misyon ng kumpanya. Gusto kong maging bahagi ng paglago at tagumpay ng negosyo at sa pamamagitan ng pagtulong sa pag-unlad ng kumpanya, magkakaroon din ako ng pagkakataon na magtagumpay at magbigay ng positibong ambag sa industriya gamit ang aking mga kakayanan bilang isang civil engineer. Handa akong magbigay ng aking buong dedikasyon at pagpapasya sa bawat gawain na ibinigay sa akin. Ang aking kasanayan sa pagiging leader at paglutas ng mga suliranin sa field na ito, kasama ng aking kakayanan sa pakikipag-ugnayan at pamumuno ay magiging mahalaga sa pag-abot ng layunin ng kumpanya. Bilang isang creative na at makaranasan, ako'y may kakayahan na magbigay ng mga bagong idea at hakbang na maaaring makakapagpalago at makapagpaunlad sa kumpanya. Handa akong magsikap at magtrabaho ng mahusay para makamit ang layunin o target ng ating kumpanya. Ang natatangi sa akin ay aking mga karanasan at pananaw na nanggaling sa mga on-the-job trainings at iba pang seminar sa iba't ibang larangan ng field na ito. Dahil dito, nagkaroon ako ng kakayahan na makapagbigay ng mga solusyon na maaaring mapaharap sa kumpanya ninyo. Noong estudyante pa lamang ako, ako ay aktibo na sa iba't ibang larangan. Pagiging leader sa kabataan, nagpa-perform ng aking mga talento sa harap ng maraming tao. Naging working student bilang ESL teacher sa mga foreigner na estudyante, bata man o matanda. At higit sa lahat ay ang pagtatapos sa kolehiyo at pagkakaroon ng lisensya bilang isang civil engineer.
Pagkalipas ng 5 taon, nakikita kong patuloy akong nagtatrabaho sa kumpanyang ito dahil kaya kong balansehin ang trabaho at buhay sa labas ng trabaho. Nakikita ko na ang kumpanya at ang buhay ko at ng aking pamilya ay mas umunlad pa, pati na rin ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa kumpanya at mga empleyado nito. Inspirasyon ko ay ang aking pamilya, pinansyal na kahirapan na naranasan noon at mga kabiguan na aking naranasan. Ang mga ito ay mga nagsilbing fuel upang paliyabin ang aking mga pangarap at para magpatuloy sa buhay. At alam ko na kasama ko ang Diyos sa anumang hamon ng buhay. Mayroon akong hobbies na nakakapagpasaya sa akin katulad ng pag-awit, pagsasayaw, pakikipag-bonding sa mga mahal ko sa buhay, pag-e-eksersisyo, pagsulat ng journal at higit sa lahat ay ang pagkain sa labas kasama ang aking mga mahal sa buhay. At bukod pa dito, nakakahanap ako ng kapahingahan sa presensya ng Panginoon. Maraming salamat po.